Naninirahan ka ba sa probinsya? Malapit sa ilalim ng mga puno ng niyog o niyogan? Sapagkat baka nararanasan mo o nakakita ka na nga nito, subalit hindi mo lamang alam na sa di inaasahang pagkakataon pala at makakita ka ng nahulog na bunga ng niyog buhat sa puno nito nang walang ano-ano, ay maaaring ito na pala ang magamit mo upang mabago ang takbo ng inyong buhay. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman kung madalas ka ngang nakakakita ng puno ng niyog, o maaaring ito ay inyong nararanasan, o kung nais mo lamang ng bago at kakaibang kaalaman, ang videong ito ay para sa inyo. Ano nga ba ang espesyal sa puno ng niyog? Bakit nga ba ito tinaguriang puno ng buhay? At gaano nga ba katindi ang mga dala-dala nitong positibong enerhiya na maaaring makatulong sa inyo sa pang-araw-araw na buhay? Ang coconut o Cocos nucifera o niyog sa Katagalugan ay isang klase ng matayog na puno. Mayroon itong mga bilog na bunga at mayayabong na mga dahon. Ang niyog ay simbolo nga ng pag-ibig, katapatan at muling pagsilang ayon sa paniniwala nating mga Pilipino. Ito rin ay bahagi ng pananampalataya at isang tunay na simbolo ng swerte at kasaganaan. Maraming gamit at pakinabang ang puno ng niyog, buhat nga sa mga ugat, katawan, dahon at mga bunga nito. Subalit ang pag-uusapan natin ngayon ay kung papaano nga ba natin ito magagamit na pambasag o pang-alis ng mga masamang hangarin, banta o sumpa na ibinabato sa atin. Sa panahon ngayon ay karaniwan na ang mga taong naiinggit. Mapadahil man yan sa pera, pag-ibig o estado sa buhay. At lahat sila ay mayroong say at opinyon sa iyo. Madalas pa nga ay kahit hindi mo pa nga alam, ay nakangiti sila sa iyo. Subalit pangit pala at masama ang kanilang nasa isipan o ang kanilang mga hinihiling para sa iyo. At hindi mo nga maiiwasan na maraming mainggit at magalit sa iyo na wala ka namang ginagawa. At kadalasan pa nga, ang inggit ay maaaring magdulot ng iyong ikasasama o ikapapahamak.
Subalit huwag kang mag-alala, sapagkat ang puno palang ito ng niyog ay maaari mong magamit upang linisin o kontrahin ang anumang masamang wish, hiling o sumpa na maaaring naibato na sa inyo. Sa oras nga na makakita ka ng bunga ng niyog na nahulog mismo buhat sa puno nito nang hindi sinasadya, ay pulutin agad o kunin ito. Biyakin at kunin ang tubig o sabaw nito. Pakuluan, palamigin hanggang sa maaari mo na nga itong inumin. Sapagkat ang sabaw na ito ay sadyang pinaniniwalaang napakabisang pangtanggal ng anumang sumpa, hiling at masamang balak laban sa inyo. Na kusang mawawala ang anumang naikas na salamangka laban sa inyo, katulad ng kusang pagkakahulog ng mga bunga ng niyog sa lupa. Wala kayong orasyon o dasal na kailangang usalin, kundi ang taimtim lamang na panalangin upang kung meron mang nailapat na masamang hiling laban sa inyo, ay ito ay lubusan na ngang mawala. Maaari mo itong gawin anumang oras, araw o panahon. Isang ritual na maaaring makatulong sa inyong pang-araw-araw na pamumuhay at laban sa mga taong naiinggit sa inyo. O hindi ba't napakarami talagang pakinabang ng puno ng niyog? At masasabi mo ngang, ito ang puno ng buhay. Ikaw, naranasan mo na bang makakita ng buko ng niyog na kusang nahulog o nalaglag buhat sa mga puno nito? Subalit parating tatandaan na ang lahat ng ito ay pawang gabay lamang. Ang swerte o mga pampaswerte sa buhay ay baliwala kung hindi tayo kikilos at gagawa. At laging huwag kalimutan na tumawag sa Maykapal. Batid kong alam ng nakararami na ang puno ng niyog ay nag-uumapaw sa kagamitan. Simula nga sa masarap nitong buko, gata at ginagawang bubong sa mga bahay. Subalit nabigyan mo na ba ng pansin ang mga bao nito? Dahil madalas pa nga ay itinatapon lamang ito. Hello, what's up? Your best here. Alam mo ba na marami palang halaga ang bagay na ito?
Ang bao ng niyog, hindi lamang mainam na kagamitan sa bahay, ay isa rin palang kilalang gamot na maaaring mapakinabangan. Kaya naman bago mo ito itapon ang mga bao ng niyog, ay tapusin mo muna ang videong ito dahil magugulat ka na marami pa pala itong kagamitan na hindi mo pa alam. Coconut shell o bao ng niyog kung tawagin. Isang bahagi ng bunga ng niyog na madalas pagkatapos kunin ang laman at sabaw ng buko ay itinatapon na nga lamang. Subalit hindi alam ng karamihan na marami pa palang mga bagay ang pwedeng gawin buhat sa mga baong ito. Kaya naman halika at atin itong isa-isahin. Ang bao ng niyog ay maaaring gamitin bilang taniman ng mga halaman o plant pot. Ang matigas nitong shell ay isang magandang lagayan na hindi basta-basta madaling masira. Maaari mo nga itong isabit o ihang ayon sa inyong kagustuhan. Isang mainam ring bird feeder ang bao ng niyog. Ang pinaghalong bird seeds at lard mixture ay tiyak na dadagsain ng mga nagliliparang ibon o ang mga ibong inyong inaalagaan. Batid mo rin ba na magandang gawing plato o mangkok ang mga bao ng niyog? Ito ay pinakikinis at pinakikintab upang maging magandang lagayan ng sabaw o magsilbing pinggan. Gayon din ay maaari itong gawing sandok matapos dugtungan ng patpat o kawayan na maaari nyo ngang makita na gamit ng ilang mga katutubo at mga pamilyang naninirahan sa mga liblib na lugar. Bukod pa rito, kadalasang ginagawang palamuti at aksesorya ang bao ng niyog. Ito ay nilalagay sa mga bag o mga detalyeng disenyo. Ang bao ring ito ay mahusay na panggatong. Maaari mo itong ulingin upang magamit naman sa mga lutuang kalan. Ngunit maliban pa sa mga ito, ay alam mo bang isang mainam na panlunas din ang bao ng niyog laban sa ilang kondisyon. Ang dinurog na uling nito ay maaaring ihalo sa maligamgam na isang baso ng tubig at inumin kung kayo nga ay nakararanas ng madalas na pagdurumi. Kung kayo naman ay sumasakit ang tiyan at sikmura o kaya naman ay mayroong sugat sa balat, maaari kang magkaskas ng bao ng niyog, darangin ito sa apoy at itapal sa sugat upang mapabilis ang paghilom at paggaling nito.
Samantalang sa kabilang banda, ang bao ng niyog naman na mayroong isang mata lamang ay mainam lalo na nga sa mga antingero. Ginagamit nila ito sa paggawa ng medalyon, trespiko o pendant na kadalasang binabasagan o kinakargahan ng mga orasyon. Ayan, hindi ba't napaka-useful pala ng bao ng niyog? Hindi lamang pala isang mainam na gamit sa bahay ay mahusay at nakagagamot. Ikaw, mayroon pa bang ilang gamit ng bao ng niyog sa inyong lugar na hindi natin nabanggit? I-share mo naman yan sa comment section sa ibaba. Pinutol na paa ng rabbit, kunin raw at ingatan, isa palang napakabisang pampaswerte, lalo na nga sa mga sugalan. Halika at alamin kung papaano nga ba ito isasagawa. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang iba't ibang gamit ng paa ng rabbit na ikaw raw mismo ang pumutol at ang step by step kung papaano nga ba ito gawing mabisang pampaswerte. Maaring may tatanong mo siguro, bakit nga kaya naging pampaswerte ang hayop na rabbit? Isang uri ng hayop na nagtataglay ng mahahabang tenga, malalaking mata at malalakas na binti. Kadalasan nga silang ginagawang pet o alagang hayop sa bahay. Subalit ang mga rabbit ay natural na namumuhay sa mga kagubatan, sa ilalim ng mga naglalakihang mga puno o sa ilalim mismo ng lupa. Ang mga rabbit rin ay mayroong mahigit sa 305 uri o breeds, kabilang na nga ang mga ligaw o pangkaraniwang lahi nito. Popular nga ang mga rabbit o binansagan ding bunny sa halos lahat na bahagi ng mundo dahil maraming gamit ang hayop na ito. Mainam silang gawing damit, pagkain, alaga sa bahay at pinagmumulan ng ilang art inspirations. Ang lalaking rabbit ay tinatawag nga na Bucks, ang babaeng rabbit naman ay Dust, at ang matatandang rabbit naman ay Connie at Bunny para sa mga maliliit pa lamang. Pinaniniwalaan din na sa kalagitnaan ng ika-19 na siglo, ang mga rabbit daw ay naging kaibigan na ng mga tao sapagkat bago pa ang panahong ito sila ay kabilang sa mga daga na nagiging peste sa mga sakahan.
Subalit bakit nga ba naging mabisang pampaswerte ang rabbit o ang paa ng isang rabbit? Ito ay sapagkat pinaniniwalaang dahil sila ay may kakayahang maglakbay sa ilalim ng lupa, nagagawa nilang makipag-ugnayan sa mga elemento o mga espiritong nananahan doon. Ang paggamit ng rabbit foot bilang pampaswerte ay nagmula pa nga sa African-American beliefs na kung tawagin ay hoodoo, na maikukumpara nga natin dito sa panahon ngayon bilang isang kulto. Kung noon ang isang buong rabbit ay ginagawang pampaswerte, nang kalaunan ang paa na lamang nito ang pinagkakainteresan. Ito marahil ay dahil sa ibang hygienic na rason. Subalit huwag ka basta-basta humuli ng rabbit at kumuha ng paa nito dahil ang kaliwang paa sa hulihan ang sinasabing may taglay na bisa. Halika at ituturo ko kung papaano ito dapat isagawa. Sa ilalim raw ng kabilugan ng buwan na maaring Friday the 13th o pangkaraniwang Biyernes, magtungo ka sa sementeryo at manghuli ng rabbit. Sa ibabaw ng isang puntod o nitso ay putulin mo ang kaliwang paa nito sa likuran. Maaari mo pa itong pakawalan o kaya naman ay gawing pulutan. Pinaniniwalaan na higit itong malakas, lalo na't ikaw mismo ang pumutol nito. Ibabad ito sa alkohol sa loob ng 2 araw. Pagkatapos ay ibabad naman sa borax o detergent booster sa loob din ng 2 pang araw, upang ito ay matuyo at malinis na rin. Huwag kang mag-alala, ang paa ng rabbit ay wala masyadong laman, kundi pawang mga ligaments, kung kaya mabilis din itong matuyo. Pagkatapos ay maaari mo na itong gawing keychain at magdadala sa iyo ng pambihirang swerte sa sugal, sa pag-a-apply sa trabaho o sa mga kompetisyon at gayon din sa kabuhayan. May tanong ka pa syempre, swerte rin ba ang mga nabibili mo lamang na rabbit foot sa mga tindahan o online? Opo, subalit hindi kasing bisa ng iyong personal na kuha. Hindi lamang magandang aksesorya, mainam na maging pampaswerte rin, di ba? Kaya ano pa ang inaantay mo? Humanap na ng rabbit's foot. Subalit palagi pa rin nating tatandaan na ang lahat ng ito ay pawang gabay lamang natin sa buhay. Nasa sa atin pa rin ang ating ikakaasenso. Manalig sa Diyos at magtiwala sa ating kakayahan. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes TV, tayo ay Matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes TV, tayo ay lumibot. Lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Dito yan sa Bhes TV. Sapagkat lamang ang lagi may alam. Dito yan sa Bhes TV.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong. Mga bagay na sa buhay ay makakatulong. Mga sikretong kalikasan para kung sakali alam.